Ayan, so welcome back po no, dito sa Day Enrica YouTube channel at nandito po tayo sa isa na namang edisyon ng Usapang O F W. Ayan, bali matutunghayan nyo po dyan sa baba. Dito ba yan? Dito ba yan? <laughs> Eh, yan po ay ating mga past vlogs, ano po. Dyan po sa Singapore, ano po, dahil mahilig po tayo mag-hiking, no? So para di kayo nai-, mainip sa akin habang ako po ay nagkukwento, no? Eh, ayan po, pwede nyo po <laughs> muna panoorin yan. <laughs> So yun nga po, no, ang ating, uh, ano, pag-uusapan ngayon is yung usapan lang po, no? Ang, uh, comparisons, no, na ating, uh, naranasan nung tayo po ay nag-ship from Singapore to Canada, no? Mga ilang bagay po na aking napansin, no, mga pagkakaiba. So kayo, kung kayo man po ay O F W na, na nanonood, eh, comment nyo lang po kung saan po kayo, no? Ah, shoutout nga po pala sa ating mga viewers, no? Nagulat po ako, marami po pala dito sa Amerika, sa Canada, no? Tapos meron po tayo sa Italy, meron tayo sa Australia, U K, Saudi, ayan, Malaysia, Indonesia, no? At, um, ewan ko lang kung meron. Nung huli po nating chinek, of course, marami dyan sa atin, sa bansa natin sa Pilipinas. Maraming salamat, pinaka-majority. Okay, mabilisan. Yung mga pagkakaiba po, number one, of course, yung klima, no? Kasi nga, dito, talagang dapat naka-jacket ka, no? At iba po yung lamig sa lamig ng aircon. Kung nasa Pilipinas po kayo, nakakaranas kayo ng lamig dyan dahil nasa aircon kayo, iba po talaga dito. Dito literally, literally malamig po at talagang iba po, no, sa aircon. At, uh, doon ko nga na-realize na hindi talaga ako para sa lamig. <laughs> No? So, yun po yung pagkakaiba, yun po yung challenge sa akin. No? Number two, mahilig po ako magbenta ng aking mga lumang kagamitan. No? Dahil nga po, minimalized or minimalist living po tayo. As much as possible, one in, one out po ako. Kung may binili po akong gamit, gusto ko, ayokong magtatagal yung isa, gusto ko i-dispatch, i-ano ko siya, bibenta ko siya. Dito po mahirap, no? Mahirap magbenta rito. Maybe because puro essentials po, you know, yung mga binibili ng mga tao dito. Ayan. Kaya yun po ilan sa mga ano, ah, tawag dito, pagkakaiba. Tapos sumunod nga po pala dyan is yung ano, yung mga tao, napaka very friendly po talaga nila, no? Most of the time talagang nambabati sila, no? So in a way, magagaya ka sa kanila. So napakagandang values, ano po, no? Nung makakasalubong mo sila, sil-, sila babati sa'yo, ganyan. Kahit na umiiwas ka na, ano, dahil nahihiya ka eh, di ba? Dahil syempre bago ka pa lang, pero hindi, babatiin ka nila. So yun po ang ilan sa mga ano, pagkakaiba, no? So you, as, as you get along, ano, talagang masarap din gayahin yung pagiging ano, ah, yun nga, Nangangamus, kinakamusta ka nila, kahit di ka nila kilala, tapos ganun ka rin sa kanila. Friendly. At ang pangatlo po, no? Ay, pangatlo na pala yun. Yung pang-apat na pagkakaiba po is yung ano, yung income, no? Definitely po, yung income kasi dito sa atin, may taxes na binabayaran, no? Kasi nga, dyan kinukuha yung lahat. Ah, hindi pa po ako magta-touch tungkol dyan dahil di ko pa masyado na-experience, ano. Pero, yung na-experience ko lang ngayon, syempre, yung taxes, no, na binabayaran. So, tsaka yung rates na, natin dito dahil per hour tayo, dyan po sa Singapore is fixed, no. So, yun po yung talagang pagkakaiba. Pero, kapag ka po ang pinag-uusapan is income, mas maigi po na mag-minimize na lang kayo ng, uh, ano nyo, ng budget, no? Para magkasya. Yung mga di na kailangan, doon na eh. Kumbaga yung pagiging minimalist na pinapractice ko, para naka-ready na ako, no? Na kung ito ka lang, no? Based sa ano mo, sa income mo, kung mamumuhay ka lang ng simple, hindi po magkukulang, no? Dahil lang kung in-adjust mo na yung financial mo, budgeted ka na talaga, naka-ready talaga, no? Sakto lang po talaga, no? Simple. Then, yun po. At uh, I can say, nag-improve po tayo dyan, no? At ang uh, sumunod po, no, sa pagkakaiba, no, eh, mahilig po tayo mag-hike, no? Ako po, pastime ko po talaga yung pag-hike and at the same time, pag-gym, no? Yung pagiging, mahalaga po yan, no? Yung, yung sa health nyo po, yung pag-exercise. Sa Singapore, maraming hiking spot, lalo na dito, no? Yun na nga lang, yung gym facilities po, no? I mean, yung payment sa gym dito, mas mura. Nagtataka po ako doon, ang mahal doon sa atin, no? Mahal. So, ang laki ng diferensya, kaya natutuwa ako, no? Yun ang isa sa mga malalaking difference nun. Bigay lang ako ng example figure. Halimbawa, one hundred thirty-five yung binabayaran ko dati sa Singapore. Dito naman, ang binabayaran ko, forty dollars lang, no? forty dollars, siguro more or less mga fifty dollars lang per month. You see the huge discrepancy, guys, no? Kaya, ayun. Kaya dapat din talaga mag-invest po kayo sa health nyo, no? Kasi dito mapapakain kayo ng todo, no? Dahil nga, <laughs> pagka mag-grocery ka, talagang dami, you name it. May Costco, may Walmart, no? Tapos, uh, may mga supermarkets pa dyan, no? May mga Filipino food din. Yun po yung nakakatuwa. Kaya, Yes, definitely, mamimiss mo yung pamilya mo, no? Isa pa nga po yan sa pag pagkakaiba dahil sa Singapore, anytime mo gusto mo, eh, makakauwi ka kahit off days mo lang, with three days, makakauwi ka kahit nga two days lang eh. Kasi nga three hours flight lang. Dito hindi. Yung iba, inaabot po ng taon, tatlong taon hanggang matagalan pa kasi nga po sa kamahalan ng ticket at sa layo nito. So yun po ang ilan sa mga pagkakaiba, no? Challenges, no? Sa akin naman po, kasi retail, from re-, from ano kasi ako eh, lawak ng experience ko eh. From corporate, lipat tayo ng retail, tapos nagustuhan ko po talaga ang retail, no? Dahil fast-paced, no, environment, yan ang gusto natin. Dito naman po kasi ngayon sa C A, ang kagandahan po, yung manpower, malaki, yun po isang pagkakaiba. Kasi dyan po sa S G, since fix ka, matagal po yung oras nyo dyan. twelve hours, no? Tapos, kaya pag uwi nyo, less hours na, no? Para sa family. Dito hindi po talaga family-oriented po talaga kasi eight hours lang, no? Plus two days off. So, marami ka pong bagay na magagawa. Kaya nga po ako, nakapag-gym ako right after ng work, no? So, napaka maganda po, no? To cut the story short, para sa akin, sa loob ng tatlong buwan ko pa lang dito, uh, satisfied po ako at uh, masaya ako, no, sa desisyon at changes na ginawa ko, no, from Singapore to Canada. Number one kasi yung then na goal ko is, yun nga, ma-improve yung ano natin, work-life balance. Sa S G, malakas po ang kumita, no? Malaki po ang chances na kumita ka pa, no? Dahil may mga commissions ka if you're working in retail, no? Sa sales, malaki pong chance yon. Dito po kasi, hindi man ganun, pero marami po kayong oras para sa sarili nyo, no? Talaga yung work-life balance na sinasabi ay nandun. Ayan. So, yun po ang ilan lang, no, sa, sa maraming mga bagay, no, pagkakaiba at challenges. At so far nga po, tulad sabi ko kanina, okay tayo, no? Okay na okay po tayo at uh, masaya po tayo sa kasalukuyan tinatakbo ng ating karera dito sa C A. At uh, yun lamang po, no? At uh, marami po tayong itatopic sa susunod na content natin. Dito lamang po sa Day Enrica YouTube channel, Usapang O F W. At magkita-kita po tayo, ano po. At magandang araw sa inyong lahat. Muli, maraming salamat sa inyong panonood.